Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at hinirang. So ngayon po mga kapatid at sa larangan ng spiritual na rin po. So ngayon po mga kapatid at ito po yung aking mga kagamitan sa pagiging larangan sa spiritual na rin po. So ngayon po mga kapatid at unti-unti ko rin po sila binubuhay na rin po mga kapatid. At binibigyan ko na rin sila ng mga basbas o mga blessing na rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid at medyo binib- binibenta ko na rin po ito yung mga kagamitan kong iba rin po. Kasi mag-iibang bansa rin po ako ngayon. Ay mag-iibang bansa. Sa ano pa? Sunod pa po. Kasi maghanap pa po ako ng passport kaya binibenta ko rin to. So ngayon po mga kapatid, ito po yung mga gamit ko rin po. Mga kini-cleansing ko rin po mga kapatid. Ito maganda rin po mga kapatid, oh, yung mga ano, kerubin rin po mga kapatid. Pati si Kristo rin po. Nakasulat pa nga dito yung ano, sa likod po nito eh, Jesus po. Maganda rin kasi pag Jesus eh. Kasi yung ibig sabihin niya nakahulugan rin po yung mga basag rin po na tagapagligtas rin po mga kapatid. Maganda rin mga ganyan rin po. Ayan. Tapos ito pa yung isa po. Yung angel po, yung anghel. Maganda rin po yan. Mga pangkwintas rin po yung mga kapatid. Oh. Malakas na mga enerhiya ko. May malakas na enerhiya po yung mga ganyan rin po mga kapatid. So ito rin po mga kapatid eh. Ito yung Baby Jesus rin po. Maganda, maganda rin po ito mga kapatid oh. Naano ko na rin po yung kiniklensing na rin po. At papausukan ko na rin po yan mamaya mga kapatid. Si Baby Jesus po. So ngayon po mga kapatid at maganda yung pagkakagawa rin po dito yung kay Baby Jesus rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, may marami kasi mga ano, mga medalyo na ang ano, yung hindi masyadong maganda yung pagkakagawa rin po. Ito sa kanya maganda rin po mga kapatid kung titingnan rin po natin. Kasi yung iba kasi pag ano, yung medyo may mga ano, yung may mga gilid-gilid yung sa mga tanso-tanso po mga kapatid. Ito maganda rin po, maganda yung pagka, pagkakagawa rin po mga kapatid. Yan po, maganda, maganda rin po. So ngayon po maganda rin may ganito rin po kayo at medyo nararamdaman kong may malakas na enerhiya rin po pag ma, uh, ano rin po kayo nito mga kapatid. Mas maganda kasi kung may malakas na enerhiya rin kasi mas malakas na rin ng awat ng pag ano, yung pag may mga negosyo rin po kayo mga kapatid at marami kayo at dadagsain po kayo. Ayan, mga instruction rin po mga kapatid. So mga kapatid, yung mga ganitong bagay rin po, mga pawang mga gabay lang po mga kapatid. Yung iba kasi hindi masyadong naniniwala sa mga ganito. Kasi mga ganito yung may mga enerhiya rin kasi mga ano rin po sa mga ganyan. Apang ano rin yun, apang attract ng enerhiya. Lalo pag sa may mga negosyo rin po mga kapatid. Eh hindi naman akala, hindi naman alam nila yung marami na rin kasi na itatanong sa mga ganito, yung mga pampaswerte, yung di ano swerte sa buhay, mga ganyan rin po. Yung swerte rin po mga kapatid. Ito yung mag-a-adjust sa, sa, sa ating buhay rin po.
Tayo rin ang gagalaw rin po yan, mga ganyan po mga kapatid. Ayun, instruction rin po niyan. Kasi yung iba hindi na, hindi alam kasi yung paano yung instruction ng mga pampaswerte. Kaya marami na rin kasi na itatanong sa mga ganyan at naikakanter. Lalo yung mga kapatid ko, ayun, wala masyadong naniwala nun. Pero ngayon na medyo naiintindihan na rin kasi. Ayun, yung mga ate ko nga, tag-, ang tagal-tagal nila eh, bago malaman yung mga ganito. <laughs> Kasama, kasama na nila ako sa mga bahay kasi yung mga ganito, yung, yung marami rin kasi mga tao na ano, hindi masyadong bukas sa mga ganyan po. Kasi yung mga ganito mga kapatid, may, may waga rin kasi yung mga ganitong gamit rin po mga kapatid. Ayan. Ayan pa yung mga ano po. Ito po yung sa akin, yung mutya ng linta rin po yan mga kapatid. Oh. Ito yung mutya ng, ng linta po sa akin mga kapatid. Ito yung ano sa akin nun eh. Yung nakagamot rin po sa akin nun. May ano rin po ako dito, may sugat na rin po ako dito banda niyan eh. Dati putol na to. Ito yung pako niyan, yung lalaki niyan mga kapatid. Kung hindi yan na dahil dito, siguro putol na yun dahil dito. Kasi nang nakapanghilom kasi ng sugat rin dito. May pangalin na rin po yan mga kapatid. Ang ginagawa ko niyan, nilulubog ko sa baso ng tubig at binubuhusan ko rin yun para manghilom rin yun. Nanghilom ng katagalan rin yun mga kapatid. Kasi nagka-diabetes na rin yan. Ano rin po sa safety shoes. Yung nagtatrabaho po ako sa kumpanya, nadali po yung sa, ano yun, sa safety shoes po mga kapatid eh. Yung kasi yung ano, yung dahil sa ano rin po yun, yung sa nail cutter, kasi bawal kasi yun, marumi rin kasi yan eh. Sinubukan ko lang kasi na ano rin sa mga ano, nagkakaroon dito sa mga tawag dito, yung kalyo dito mga kapatid, dahil sa mga safety shoes, sa mga gilid-gilid po mga kapatid yan. Dahil sa mga ganyan. Kaya nagka ano tuloy ako eh. Kaya tuloy nagka nadisgrasya ako sa ganyan rin po mga kapatid. Mabuti dahil sa ganito eh, na gumaling eh. Sa mga ganito yung mga doktor mayroon. Sa mga karamihan rin pala ng mga doktor, hindi naniniwala sa mga ganito. Kasi sa mga ganyan, di mga gawa-gawa lang daw. Kasi, kasi yung mga ganito eh, may wagan na rin kasi mga ganyan eh. Kasi matagal na rin ako sa larangan ng spirit, kaya medyo, medyo alam ko at kabisado ko na rin mga ganyang instruction na rin po mga kapatid. Kasi sa una sa mga ganito eh, mahirap lang kasi malaman kung totoo ba o meron may mga ganito. Yung may mga pangpanserte, yung mga maliligtas ka sa mga ganito. Yung mga ganito mga kapatid, depende kung mala-, kung buhay yung, yung mga medalyon o mga gamit. Yung mga ganito, yung mga dignum, ito automatic na rin po yung mga kapatid. La, ano rin sa mga ano ito, sa mga elemento mo rin po mga kapatid. Ay subok na rin po yung mga ganyan rin po mga kapatid. Matagal na rin kasi sa larangan ng spiritual rin po mga kapatid. Ito po mga kapatid, eh, pinito na pula rin po yan. Maganda rin po sa mga combat spiritual rin po. Sa mga nakakalam rin po, maganda rin po yung mga ganito. At pulang tanso po yung mga maganda yung pagkakagagawa rin po niyan. At maganda rin pagkakaukit rin po dito mga kapatid. Yung pagkakaano rin po dito. Meron rin kasi sa mga ganito. Ang pangat yung may ang pangat ng pagkakagawa rin niyan.
Yan, yan. Yan, oh. Inaano, nilulub ko lang ngayon sa may asin ng mga kapatid. Pang cleansing kasi yan mga kapatid. Maganda rin kasi na cleansing ng ating gamit o sa ating kagamitan rin po mga kapatid. Ito si Santo Niño rin po na hubad, maganda rin po yan sa negosyo rin po mga kapatid. At marami na rin nakakaalam rin ng mga ganito, yung purpose ni Santo Niño rin po, kung ano yung mga gawain rin po ni Santo Niño rin po, maganda rin po yung mga kapatid. Ito yung popular na paborito ko rin dito si ano rin po, yung Tospico Roma, yung yung sa likod rin po ni San, Santo Niño rin po, maganda rin po yan mga kapatid, oh. Isa sa pinakamaga, isa sa pinakamagandang uh, magandang gamit rin po mga kapatid, oh. Tospico sa unahan rin po. Yung sa likod rin po nito Santo Niño rin yan mga kapatid. Ito pa yung isa niyan mga kapatid, oh. Ayun yung maganda rin pagkakagawa rin po dito mga kapatid, yung sa Santo Niño rin po. At walang medyo walang may pagkakalamat-lamat dito. Ayan, maganda rin talaga yung pagkakagawa rin po nito. Kasi mga pinipili ko rin po mga kapatid, mag-, kinukuha ko rin eh, maganda rin pagkakagagawa rin po. Kasi sa iba kasi yung may mga ano rin dito, yung para may mga ano dito, yung gilid-gilid, ang ano, hindi masyadong maganda talaga pagkakagawa ito. Maganda rin po mga kapatid. Ayan. Maganda yung pagkakagawa rin yan po mga kapatid. Ayan yung mga kagamitan sa akin sa larangan ng spiritual rin. Ito mga kapatid, maganda rin yung mga panawag sa ano, customer rin po, sa mga negosyo rin po mga kapatid. At ito rin po, sa mga ano rin po, sa negosyo rin po, panawag rin po. Napang ano rin po, napang attract rin to ng uh, pampaswerte rin po mga kapatid. Ito naman ten elements po, maganda rin to sa ating kamay rin po, sa paglalakbay rin po, laban sa mga elemento na hindi nakikita ng ordinaryong mga mata lang lamang po mga kapatid. Ayun po sa mga ganyan mga kapatid, at marami nang nalaman sa mga toljay yung mga ganyan, mga box na toljay rin po, maganda. Maganda rin po yung may mga toljay rin po sa atin. At makikita rin nyo may kauraan rin po. Hindi nyo makikita yung may kalakasan rin po yung mga gamit. At medyo inaano ko lang po po yan. Medyo binabasbasan lang po yan mga kapatid, para medyo lumakas rin ang enerhiya rin po nila. Kaya ito mga kapatid, nilalagyan ko ng asin rin po, maganda rin kasi nilalagyan para ano, magandang enerhiya lang pumasok, pinapa ano ko dito ang enerhiya, para maganda ang daloy ng swerte rin po. At maganda rin kasi pinag, pinapausok rin po mga kapatid. Kasi may na, na, na ano yung may enerhiya na negatibo, mas maganda yung Mga magagandang enerhiya yung ipapasok natin para magandang swerte ang, ang daloy na rin ng mga kagamitan ng medalyon natin mga kapatid. So mga kapatid, maganda rin po pala yung gumagamit rin kayo sa mga ano rin yung mga panalangin na ano, yung apat na sa sulok ng mundo. At maganda rin kasi yung mga ganyan rin po para maka ano rin po kayo makatrack ng swerte. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang po tayo. At may pasok po pa ako mamaya. May trabaho po kasi ako mamaya eh. Sa Sineder po ako nagtatrabaho, sa electronics po mga kapatid. Ayan po, dyan po ako nagtatrabaho ngayon. Kahapon rin po at hindi rin po ako pumasok at nagsimba lang din ako sa may Quiapo lang po. So ngayon po, at pagpalain po tayo ni Yeshua na ating Panginoon sa sanlibutan ni Kristo po. Alright.